Yan po si Tara. Tawag ko po sa kanya Tarara. You look like you're about to escape. Where you think you're going? Medyo may pagkalabo na po yung tubig. <laughs> Kaya nahihiya po akong ipakita. But <clears throat> binidyo ko po si Tara kasi para po siyang tatakas. Yan po, sinom ko po. Lumalaban ganun. Nakatayo po siya, oh, straight na straight. Tanggalin po natin ito. Tara! What are you doing? Are you trying to escape? Ang cute po ng pagong na to. Yan po yung legs niya. What's up, girl? Para pong ano yung mga kuko niyo. Ang tutulis. Ang tutulis po ng kuko ni Tara. Ito naman po yung isa. Ang labo po kasi ng tubig.
Ito naman po si Tana. Hango po yan sa name ng kaibigan kong si Tony. Tana po yung tawag ko sa kanya, Tanana. At ito po si Tara. Tarara. Hello. Hey, Chuck, what are you doing? I'm videotaping you because you're so cute. You are. What are you doing? Hmm? Nagtatry ka bang tumakas? Hindi ka makakatakas dyan, no? Tingnan mo nga yan. Puro tubig yan. Lapit na po siyang ano. Bali, 4 or 5 days ko pa lang po napalitan yung tubig na yan. But <clears throat> marumi na po kaagad. What are you doing? Ang cute po ni Tara. Hindi ko po siya hindi ko po maano. Nakikitan po ako na nakakatayo po siya. Ang hirap kunan. Yun na po yung isa, sumasampa na po, nainggit po siya. Sabi niya, halika, lapit ka. Kakalmutin kita. <laughs> Ginawa na ng story.